Ah, nagjagong. Saan nag-jogging?
Ay, sumawa sa dulo.
Yeah, si Cute, gising na.
Oh.
May sasabihin daw sa'yo.
Ano sasabihin?
Ayun.
Sabi ni Idol Mac, may sasabihin ko daw.
Ah, kuya, eto. Si Makmak kasi, may daw.
Ano ba sinasabi mo?
Ito nga sa sinasabi, si Makmak nga may inaya may daw.
<laughs> Nasa na yun? Paano yun? Humiga na naman. <laughs> Talaga natulog ka pa rin. Ay, ano, matutulog ka pa rin. Umaga na, ay. <laughs> Yung cellphone niya kasi nasaan?
Ba, cellphone, di ko maintindihan yung sinasabi mo, pre pa.
<laughs> Yung cellphone na nasa sa labas. Nasa labas, sa loob.
Iniisip-isip ko pa yung sinasabi mo. Di ko talaga maintindihan ba?
<laughs> Nakakainis, boy.
Oo.
<laughs> Pwede ka na bumawi, boy. Babawi ka.
Kanino kay Kuya Lito?
Aba, kanino ka babawi? Eh, di kay Kuya Toklits.
Nandiyan ba sa bahay?
Wala na, jogging daw. Hintayin natin dumating.
Hintayin na lang natin dumating.
Tas tanungin mo, <laughs> tanungin mo. Ikaw ang magtanong.
Ano naman sasabihin ko doon?
Aba, ikaw na bahala doon. Eh di kahit sabihin mo na lang, kunyari may sasabihin ako. <laughs> Tapos, pero ikaw magsasabi ha.
Oo.
<laughs> Tara.
Ako na bahala.
Ah, sige. Tara, punta natin.
Ay, punta natin.
Opo. Antayin natin dumating. <laughs>
Opo. Sigurado, pre, bad trip yan.
Ba, ikaw nga na bad trip eh. Ayun pa. <laughs>
Opo. Oo.
Reniego ka ba? Hindi mo maintindihan, boy. <laughs>
Oo, nakakaano eh.
Ah, sige, Toklits. Doon ka muna sa kubo, bili. Kuya! Halika, bili. Halika. <laughs> Yari din to. Ah, nagjagong.
Opo.
Saan nag-jogging?
Ay, sumawa sa dulo.
Eh, ayun, kuya, si Cute, gising na.
Oo. Oh.
May sasabihin daw sa'yo.
Ano sasabihin?
Ba, ewan ko doon. Eh, baka sa pagja-jogging, hindi mo isinama.
Hindi naman siya nagsabi sa akin eh.
Eh, ba't daw hindi?
Oo. Ano kaya sasabihin ng Idol Mac?
Ewan ko, ayun na, gising na eh, nasa kubo. Ikaw magtanong, kuya, kung anong sasabihin niyan. Ayan, oh. Eh, buti dumating ka na.
Yun. Ano sinasabi ni Idol Mac?
Ayun.
May sasabihin ko daw.
Ah, kuya, eto. Si Makmak kasi, may daw.
Ano?
Si Makmak nga may sinasabi. Nga may daw.
Oo.
Wah, idol Mac, ano sinasabi nito?
Ba, ewan ko dyan kay cute.
Ano ba sinasabi mo?
Eh,
Linawin mo, linawin mo.
Sinabi mo kasi, wala ka ba?
Si Makmak nga.
Kagising-gising mo lang ba?
Oo, oh, gising lang niya kaya.
Ano ba sinasabi mo?
Ito nga sa sinasabi, si Makmak nga may inaya may daw.
Ano ba yung sinasabi mo, cute?
Ano ba yun? Cute. Wala ba? Paliwanag mo na nga eh.
Ah, linawin mo, linawin mo.
Ito na, ito.
Oh.
Si Makmak nga daw, kuya, may inaya may daw daw.
<laughs>
Ba, cute. Ayos ka, ano?
Ano ba yun?
Ano ba sinasabi mo talaga nito?
Ba, ewan ko dyan, cute.
Ano ba talaga?
Linawin mo nga, sabihin mo pa nga isa.
Wala ka naman, cute.
<laughs>
Aga-aga, ano ba sinasabi mo?
Ano daw yun, ano daw?
Wala ka.
Si Makmak nga daw, may inaya daw.
<laughs> Umalis ka na kayo. <laughs> Nangyari ka. Ang aga niya. <laughs>